Good day guys! So today ito na yung part two or yung karugtong nung nauna natin na vlog about sa problem ng uh, click or minsan sa A D V na kapag nag-on kayo is walang power. Ayan, walang power. Okay? Uh, since na-check na natin yung battery at yung fuse, which is okay naman. Okay, so ito, papakita ko sa inyo yung pinaka-common na nagiging problema nito is dun sa baba. Okay? Dun sa kanyang uh, socket ng susian. Okay? So, socket ng kanyang uh, pinaka-ignition key. Okay? So, minsan naglo-loose lang yan. Kaya, um, walang power. Okay? Yun nga, sa nauna natin na video, pinakita ko sa inyo na ang ginagawa dyan is uh, pag emergency, dinudukot lang, inaalog dito sa may part na to, inaalog siya dyan para magkaroon ng power. Okay? Kasi minsan loose lang nga. Tapos pag naka-on na, yun na, pwede mo nang ma-drive pa uwi. Ngayon, uh, papakita ko naman sa inyo paano yung actual na paghigpit ng mga socket. Kasi iba yung socket ng, ng sa click. Papakita ko lang ha. So, gawin natin, tanggalin natin itong socket na to. Okay, nandito sa baba. Ayan. So, pag natanggal nyo na yung mga kaha dito sa harap at saka dito sa likod, okay, ito yung itsura niya. Ayan. So, paano natin higpitan yung socket? Okay, pinakauna muna, gagawin natin is tatanggalin natin to socket na to. Ito. Ayan. So, kanina kasi tinanggal ko na. Ayan, tinanggal ko na yung socket na yan. Kaya kita nyo kan- kanina na medyo nakababa. So, paano ba yan tanggalin? Ang gagawin lang natin, napaka simple. Okay, ayan. Nag, uh, nag-start na nga yung motor kasi nagalaw na natin. Ayan. So, para sure na hindi na bumalik yung problema na yun, higpitan natin yung mga socket. Paano ba natin gagawin? Ipipress lang natin to, okay, para matanggal. Ayan. So, pag natanggal na natin yan, pwede na natin buksan yung kanyang socket. Okay, so paano ba yan binubuksan? Okay. Ang kailangan nyo po dito is depinning tool or isang kahit napakanipis lang na na improvise na tool na pangsungkit. So, meron kasi kaming depinning tool ito. Actually, putol-putol na yung iba. Ayan. Pwede kayong gumamit ng ganito. Right? Ayan. So, kailangan natin ng, ng pansungkit ganito. Okay? Okay. So, gamit yung panungkit na yan, kailangan lagyan natin ng uh, ilaw. Ayan. So, gamit yung panungkit, ang gagawin nyo po pag natanggal nyo na yung socket is bubuksan nyo dito sa may side. Okay. Yung tinatang, ito, ito, itong, itong part na to. Ito kasi yung part na to is natatanggal yan. Paano ba yan tanggalin? Sinusungkit lang siya. Okay? Ito. Ito, sorry, ito, ito.
Ayan. So, pwede nyo sungkitin dito para maangat nyo ganyan. Tapos sungkitin nyo naman dun sa kabila. Ayan. Ayan, natanggal na siya. Okay? Ngayon, pag natanggal na yan, ma-expose na yung metal contacts doon sa loob. Okay? So, pwede nyo nang higpitan direkta dito. Okay? Ang ginagawa lang naman yan is, isus, kumbaga isusuot mo tong, ayan, pag natanggal mo to, ganyan na siya. Ayan. So, isusuot mo lang. Focus natin ng konti. Ayan. Okay? So, ang gagawin nyo lang is pwede nyo isuot ito dito sa butas, ganyan. Okay, i-slide nyo ganyan para mahigpitan. Or, ang pwede nyo gawin is pwede nyo ring ilabas yung mismong socket. Kaya lang, medyo mas complicated yan. Kaya ang advice ko na lang is gumamit kayo ng manipis na ganito para masungkit nyo yung pinaka-socket niya. Ganyan. So, sungkitin nyo lang na ganyan. Iangat nyo yung parang metal contact dyan sa loob. Isa-isa. Ayan. Isa pa. Ayan. Tapos another one. Ayan. Ganyan. Ngayon, pag uh, confident na kayo na nasungkit nyo na lahat ng uh, metal parts para umangat lang dito sa may part, dito sa may loob na to. Okay, pwede nyo na yung ibalik. And pag nabalik na natin, uh, tapos na kayo sa ano, tapos na kayo sa troubleshooting. Ayan, try lang natin. Ayan. Yun, okay na. So kahit galaw-galawin natin, ayan. Galaw-galawin natin. Ayan. So hindi na siya, hindi na siya nag-off. Start. Ayan. Ayan. So, sa naunang video nakita nyo, every time i-off natin, nawawala. Ngayon okay na. Okay? So, ganun lang po mag-dipin uh, at saka mag-higpit uh, ng socket ng sa Honda Click. I hope uh, sa five minutes video natin, I hope natuto kayo ng uh, simple na troubleshooting steps. Magamit nyo rin sa inyong mga motor. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace!